Yan, uh, for today's video mga katesting ay nag-prepare ako nung ano, nag-prepare ako nung pangulam namin ngayong hapon. So bali magpiprito lang ako ng isda. Ano ito yung loro, tapos may mga kanuping. Ito yung ulam namin ngayong hapunan. So bali, kung mapapansin nyo ngayon na uh, hindi ako maka-upload masyado ng mga video kasi uh, masyadong busy. So nandito kami ngayon sa ano, nag-umuwi kami ngayon sa camp. Bali yung sinasakyan ko ngayon ay naka-dry dock, kaya hindi tayo maka-fishing. So nag-uwi na, bali magpiprepare na ng pagkain, kaya ito yung aking inano ngayon, ipiprepare. At the same time, nag-ano na rin ako ng sinaing. Yan o, buhay abroad. So, nagsasaing na ako para mamaya makakain. So ipiprito ko na lang yan. Ah, tapos yun ang ulam namin ngayong hapon. So dalawa lang kaming kakain, kaya yung iba dyan eh titira ko bukas para sa pananghalian namin. So igigisa ko na lang siguro, o di kaya ay ano, ang sisigang. Yan. So tara guys, samahan nyo kami. Buhay abroad. Pag nandito ka sa ano, sa abroad, kahit saan panig, sabagay depende rin siguro sa ano, sa situation. <laughs> Pero yung katulad ko lang na medyo mahina lang ang ano, di syempre kailangan magluto. Sariling sikap ba? Yan. Sa mga nagbabalak mag-abroad, uh, asahan nyo na na may mga ganyan bagay kayong mararanasan. Yun, sariling luto, sariling laba. Yung mga konting time na makapahinga, gagamitin mo sa paglalaba kasi maghapon ka sa trabaho. Yan. Malapit nang maluto yung sinaing mga katesting. Tsagain mo nyo muna yung mga content ko ngayon kasi masyado tayong busy. <laughs>